Sa balitang entertainment, nagpa-block screening si Liza Soberano sa pelikula ng hindi natin alam boyfriend pa ba o hindi na na si Enrique Gil na I Am Not a Big Bird. Kahit busy sa Hollywood, hindi kinalimutan ni Liza na suportahan si Enrique.
Big bird, ah.
Sa kanyang caption, dumiretso raw ang aktres sa sinihan mula sa airport.
I'm not a big bird.
O, ba nga? Proud niyang in-story ang nangyaring yan ano, sa kanyang Instagram. Naging abala si Liza, ha?
Mahirap yung I am not a big flower.
Ano yon? Hindi ko naririnig. Ano?
Hindi, tuloy mo na.
<laughs> Nag-abala si Liza sa pagpopromote ng Hollywood film niyang Lisa Frankenstein, habang si Enrique naman, kakapalabas lamang po ng kanyang pelikulang I Am Not Big Bird.
Samantala po, miyembro na po ng Screen Actors Guild sa Hollywood si Liza Soberano. Ibig sabihin nito, siya'y parte na ng union ng mga artista sa Hollywood. Paliwanag po ni Liza, importante ito dahil nagsisilbing suporta at proteksyon ang samahan na ito sa mga miyembro nila. Kamakailan po lamang nang dumalo si Liza sa SAG Awards. At ayon sa aktres, na starstruck daw ho siya nang makita ang maraming A-list actors doon tulad nina Anne Hathaway. Oh, galing nitong si Anne Hathaway umarte, no?
Ba?
Tsaka simpleng-simple yung beauty.
Oo.
Si Meryl Streep, ha? Nakaedad ni...
Hindi ako. Si Anne Hathaway ang kaedad ko.
Gusto ko happy ka. Ah! Inamin mo, ha?
Bagets pa yun.
Sige.
Daring masyado.
Si Oprah, yan, opo.
Oo.
At iba pa. Sa ngayon po, may iba pa hong Hollywood projects na nakalinya para kay Liza.
Samantala, binigyan ng Star Walk of Fame sa Eastwood ang malalaking pangalan sa media and entertainment industry. Sina Donny Pangilinan at Belle Mariano o DonBelle ng Can't Buy Me Love, kabilang na rin ang mga pangalan sa Walk of Fame. Labis-labis naman ang pasasalamat ni Donny at Belle dahil po dyan. Kinilala rin si Miss Universe Top 10 finalist Michelle Dee. at Cannes Best Director Brillante Mendoza. Kasama rin si Baron Geisler, One News host Cathy Yang at maraming iba pa. Inalala naman sa Walk of Fame ang pumanaw na batikang aktres na si Jaclyn Jose. Nagtirik ng kandila at nag-alay ng bulaklak sa tabi ng kanyang bituin.
Magkakaroon po naman ng solo concert ang P-pop girl group na BINI ngayon taon. Inanunsyo po ng BINI na gaganapin ang kanilang solo concert sa June 28 sa New Frontier Theater. Nakatakda rin pong ilabas ng grupo ang extended play na Talaarawan. Nito hong nagdaang taon ay nilabas din ng BINI ang mga single nilang Karera at Pantropiko. Kilala po ang grupong ito sa mga kantang Na Na Na, Huwag Muna Tayo Umuwi, Lagi at iba pa. Na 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 Chug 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 na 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 chug chug chug.
Iba yan! <laughs> Hindi ganyan. <laughs> Hindi ganyan yon. Ibang song yan. Oh, ba? Yung sayaw mo talaga. Napaghahalata ng edad. Eh, habang sumasayaw po, eh, hawak-hawak ang balakang. <laughs> <laughs> Mga nanonood sa atin sa TV, aliw na aliw na naman. O, ito naman.
Eh, pasensya ka naman kasi.
Ay, okay lang. Naiintindihan naman namin yun.
Kasi na puwersa ako nung Martes.
O, ito. Oh, eh kasi naman, nasobrahan ka na naman ng buhat. Oh, ito, humingi po ng paumanhin.
Hindi, ako yung binuhat eh.
Ayun lang, mahirap yan. Humingi nga po ng paumanhin si aespa member Karina sa kanyang fans matapos mabunyag ang relasyon nila ng Korean actor na si Lee Jae-wook. Nag-sorry po siya sa kanyang fans na nabigla sa kanilang relasyon. Gagawin daw ni Karina ang lahat para tuluyang matanggap ng mga supporters ang naging desisyon. Nangako rin siyang pagbubutihin palalo ang kanyang pagtatrabaho. Nagkakilala sina Karina Jae-wook sa isang fashion show sa Milan nito lamang Enero. Mula raw noon, nagkamabutihan na ang dalawa at na in love o na love at first sight. Kumpirmado na ng kani-kanilang agencies ang relasyon ni na Karina at Jae-wook.
Ted Failon at DJ Chacha. Ngayon, nasa Radyo 5, 92.3 News FM. Monday to Friday, 6 to 10 a.m.